Si Guteza man at yung iba pang Marines ay magbaliktaran. Di ba sinisiraan na siya, naumpisahan na, na peke daw, yung nag-notarize, nag-falsify daw, kung ano-ano ang sinasabi. Wala naman naniniwala na sa inyo. Linilinlang ninyo ang sambayanang Pilipino. Pero ang Pilipino hindi na po magpapaloko.
Isang magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta na kagad tayo mga kababayan. Eto, bumaliktad na mga kababayan. Nakakakilabot na balita ito mga kababayan, sapagkat uh, tila mag-iiba po ng tono yung kanta ni Guteza mga kababayan. Opo, eh, ito po kasi ang ating uh, napanood sa programang Sa Ganang Mamamayan sa Net twenty-five News and Information with Kuya Jen Subarjaga at Kuya Nelson Lubao mga kababayan. Eh, marami pong nagpapatotoo na tila mag-iiba ng tono ang kanta ni Guteza mga kababayan. Bagamat uh, napabalita na siya po ay haharap sa Blue Ribbon sa pagdinig sa araw ng Biyernes, eh pero hindi na yata katulad ng dati ang kanyang mga ikakanta mga kababayan. Kung uh, dati ang ikinakanta niya ay uh, isang uh, melody song, ang ikakanta niya ngayon ay uh, medyo pa patiwarik mga kababayan. Oo, eh, base na rin po sa kanyang mga salaysay at kanyang pahayag ay siya po ay nag-aalala. Hindi sa kanyang sarili, kundi sa kanyang pamilya mga kababayan. At uh, hindi lang siya, kundi ang sabi kasi ni dating uh, Congressman uh, Mike Defensor ay sila, parang marami po ang titistigo na may nagpapatotoo din na isang senador o senadora na sila ay babaliktad. Babaliktad at ang mangyayari nito, eh parang wala na pong mapapanagot dito po sa maanomalyang flood control projects na ito mga kababayan. Oo, eh dito naman siguro, eto ha, kung noon maraming hindi naniniwala kay uh, Sergeant Guteza, mga kababayan. Eh baka dito marami na pong maniniwala kapag siya ay bumaliktad na ng kanyang testimonya, mga kababayan. Oo, <laughs> eh, titignan natin. Eh pero, kailangan mapanood natin to ha, para malaman natin ano ba yung sinasabi natin. Bakit uh, sinasabi niyo po, Kajas, na babaliktad na si Guteza? Totoo po ba yan? Meron po ba kayong pruweba niyan? Eto mga kababayan, panoorin po natin ng sabay-sabay ang bidyong ito.
Oh.
Eh, eto ang update dyan.
Ano daw ang update, ang latest?
Nako, mahuhulog ka sa upuan mo nito. Kumapit ka.
O, teka, teka. Oh.
<laughs>
<laughs> Oh, hindi na ako magugulat dyan, ha?
Magugulat ka dito.
Oh. Ano na?
Eto na.
Ninenervous ako, nagpapalpitate ako, ha? Oh.
Nako po.
Hindi ba ako humihigop ng, hindi ba ako humihigop ng kape?
Sinasabi ko na nga ba eh, ha?
Nagpapalpitate ako ngayon, ha? Oo. Ano sabi?
Dadalo si Orly Guteza.
Ha?
Di ba hinahanap to, nawawala?
Oo nga, oo.
Kumpirmado na pong dadalo. Alam mo kung sino nagsabi?
Sino sabi?
Si dating Congressman Mike Defensor.
Ah, same tone.
Oo. Eto ang problema.
Oh. Nako, yan na, yan na.
Eto na, ito yung sinasabi natin.
Yan ang sinasabi. Kaya yung sinasabi ko, same, same ba ang tono? Ganun pa rin ba ang uh, gigitara si Mike?
Nako. Mukhang kakanta siya ng ibang awitin, si Guteza.
Ayun na. Kasi, di ba nung karang may gumigitara, may pumipiano, magkakatono sila eh.
Mm.
Ibig sabihin, nag-iba na ng tono ni si ano ngayon?
Mm-mm.
Totoo ba yan?
Ang sabi niya diyan, ha? Sabi ni Mike Defensor, four or five days ago, may nag-message sa uh, pinarating sa akin.
Oh. Oh. Oh.
Eh, nang pagkakaalam ko, ang sinasabi is a-attend sila sa committee hearing.
Okay.
Pero ito ang nakakapangamba.
Oh.
As far as I know, ang worry niya ni Guteza talaga is not for himself.
Oo.
Sa family niya talaga.
Ah, oo.
So, a-attend siya na may worry.
May pangamba, hindi sa kanyang sarili, kundi sa kanyang pamilya.
May pangamba. Mm. Kaya siya a-attend. Eh, ano mangyayari pag-attend niya?
Oh.
May isa pang nagbulgar.
Ah, pinagsalita pang isa.
May nagsalita pa kung anong mangyayari.
Oh.
Maganda siguro siya na ang magsalita.
Sino yan? Mike Defensor?
Ano mangyayari?
Mike Defensor yan?
Hindi.
Sino?
Ibang source ito.
Sino, sino?
Ano mangyayari sa pagharap ni...
Posibilidad lang ito ah. Posibilidad na mangyari sa pagharap ni Guteza sa Friday. Ganun ba?
Tiniyak niya na, hindi posibilidad.
Ah, ganun.
Ganito talaga daw mangyayari.
Nako, oo. Sino yan?
Pakinggan natin.
Kahit si Guteza man at yung iba pang Marines ay magbaliktaran. Di ba sinisiraan na siya, na umpisahan na, na peke daw, yung nag-notarize, nag-falsify daw, kung ano-ano ang sinasabi. Wala naman naniniwala na sa inyo. Linilinlang ninyo ang sambayanang Pilipino. Pero ang Pilipino hindi na po magpapaloko.
Ma'am, to clarify, yung pamilya na tinakot ay kay Guteza, kay Orly Guteza.
So, ma'am, ma'am.
O basta, yun na yun. Abangan na lang ang susunod na kabanata.
So nakita na siya, ma'am.
Ha?
Si Guteza nakita na po.
Basta, oo. Basta alam ko na magbabaliktaran ang mga testigo. Asahan ninyo, tinakot ng tinakot. Tapos, yung mga gustong magsalita pa ay uh, itinago o talagang sinabihan na huwag nang magsalita. Pero ang uh, buong kapulungan nalalaman ng katotohanan. Nakita naman natin ang daan-daang namatay sa flood control. Nakita naman natin ang mga bahay na nasira. Alam naman natin ang katiwalian at kilala natin ang mga mukha ng mga gumawa.
Ma'am, sino yung nasa likod ng pananakot?
Sorry.
Nasa likod ng pananakot?
Oo naman. Sino?
Sino, ma'am?
Sino? Hindi ko alam. Yung mga kaya manakot at yung mga takot na takot na sila ang madadali.
Naku po.
Akala ko tinanong, sino ma'am yung nasa likod nyo? <laughs> Joel Villanueva. Ah, si ano pala, red na red, birthday girl.
Mm.
Ang birthday niya yung Senadora Imee Marcos.
Birthday pala ni Senador Imee. Oo.
Happy, happy birthday po, Sen Imee.
Mm-mm.
Ang bigat ng announcement niyang yun, ha?
Magbabaligtaran daw po ang mga testigo.
So, sa madaling salita, nagapang si Guteza?
Ayun ang sinasabi nila.
May hinuha na ganon.
At kasi ang sabi ni Mike Defensor, ganun din, di ba? May worry siya tungkol sa pamilya.
Oho.
Ang sabi, ang, dep, ang paliwanag naman ni Imee, tinakot yung pamilya.
Oh.
Kaya magbabaligtaran na ng mga testimonya nila. Hindi ko pa alam kung sino pa yung ibang testigo.
Ah, oho. So, yun, yun pala. Kaya pala nung isang araw sinabi ko, paano kung nag-iba ng tono bigla si Guteza?
Mm-mm.
Nagkatotoo pala, no?
Mm-mm.
Yun lang.
Pero abangan natin sa Friday. Kasi may, may ibang ilang araw pa naman, di ba?
Kung talaga nga ba. Mga Miyerkules ngayon, Huwebes, dalawang araw na lang, Nelson.
Mm-mm. Oo, oo.
So, may posibilidad na si Guteza ay mag-iba ng tono.
Mm-mm.
So, ano ito? Kapag ka nag-iba pa siya ng tono, kapani-paniwala na siya? Kasi sabi nila, parang di ba nung kanyang unang statement, walang gusto maniwala eh.
Oo.
Batay doon sa mga hindi gusto yung kanyang statement, ha?
Eh, tingnan natin, baka ang sabihin niya dito ay Tinakot lang din po ako.
Oh. Oh.
<laughs> Hindi ba? Puro takot na lang ito.
Oho.
Oh.
Hindi, pero ako bilang isang Marines, Nelson, hindi ako naniniwalang basta-basta matatakot ang Marines.
Oo. Ako sa bagay.
Di ba?
Abangan natin sa Friday. Mm-mm.
At kung magkatotoo man yang pagbaliktad na yan ni Guteza, eh tiwarik talaga.
Mm-mm. Oo.
Pagka nagkataon, <laughs> bumaliktad eh.
Mm-mm. Eh, kasi tingnan mo ha, Jen.
Oho.
Yung te- mga testigo na nasa Pilipinas, halimbawa, halimbawa totoong bumabalik na, nagbabawi yan, edi wala tayong makikita doon, di ba?
Oh. Oo. Oo.
At yung iba naman na siguro oh, hindi siya makapagbaligtad, nag-aalisan naman ng bansa. Wala sa Pilipinas, di ba?
Ah, hindi makakabawi ng statement, eh, no?
Oo.
Oho.
At ito pa, may isa pang natatakot. Eh, dito ako natatakot. Kasi pag ito natakot, ewan ko na lang kung sinong hindi pa matatakot.
Ah, ganun. So, kung si Guteza natakot para sa kanyang pamilya, meron pang isang natakot na ikaw, pati ikaw naapektuhan ka sa pagkatakot na yan.
May isa pang natatakot. Oo. Ito, eh, sabi ko, bakit na parang lahat tayo ay takot na ngayon?
Ba, hindi, pangkaraniwan nga yan. Ako minsan takot na takot na ako, pero ikaw hindi ka natatakot eh.
Oo. Oo.
<laughs> Sino naman yan? Sino yan? Sino yan?
Nako, hindi lang isa ito.
Oh. Oh.
Tatlo, lima yata sila, Jen.
Oh.
Ito po ay ang mga miyembro ng Independent Commission for Infrastructure o I C I.
Ah, okay.
Oh, siguro kaya hindi sila makausad-usad, meron sila kinatatakutan.
Oho. Ano naman ang... Ba't may, nakaki- may nakita sila, may nagpaparamdam sa kanila, gano'n?
<laughs> Hindi ganyan.
<laughs> May nagpaparamdam?
Hindi, hindi ganyan takot.
Ah, ganun ba?
Ito ay takot na baka daw sila kasuhan, makasuhan. Ayan o.
Ah, hindi.
Kaya ang, ha?
Pero retired justice ka ng uh, Supreme Court eh.
Ewan ko nga, yun nga hindi ko maintindihan. Ba't sila matatakot na maka, makasuhan?
Ba't naman sila matatakot naman, oh? At saka ang uh, gumawa sa kanila, mayroong executive order eh.
Ayun nga ang gusto nila.
Binigyan sila ng kapangyarihan eh.
Ang hinihingi nila ngayon,
Oh.
bigyan sila ng immunity o protection sa anumang kasong kriminal at sibil na may kaugnayan habang sila ay nag-iimbestiga ng flood control at iba pang irregularidad.
Immunity. Ah. So, so parang kapangyarihan ng mga senador.
Oo.
Habang sila ay nasa sesyon, ay dapat ay merong immunity from suit.
Mm. Ayun nga hindi ko maintindihan, ba't kailangan pa nito? Ang panawagan ni I C I Executive Director Brian Hosaka,
Okay.
uh, ito po ay sa unang pagdinig ng House Bill four four five three na naglalayong bigyan sila ng karagdagang kapangyarihan yung I C I.
Oh. Nako.
Eh, siguro kasama na dito yung subpoena power. At uh,
Kasi parang kulang araw ano, no? Akala ko dati sa, nung, nung binasa natin yung, yung executive order para sa I C I at sa mga kapangyarihan, parang kompletong-kompleto.
oh, mm,
Yun pala, yung subpoena power pala, at saka yung uh, immunity.
hindi, hindi pala yon. Wala. Eh, kailangan ng batas eh. Ha?
Wala pala sila noon, ano?
Yes, at kailangan daw nila ng immunity.
Oho.
Ayan ha, eto mga hinihingi nila.
Oh.
Pagkakaroon ng chairperson na isang retired justice mula sa Court of Appeals o Court of Tax Appeals dahil sa kanilang malawak na karanasan at kaalaman sa proseso ng hukuman.
Okay.
O, tama naman, di ba?
Mm.
Pagsasama sa mga miyembro ng I C I ng isang lisensyadong civil engineer. Ay, dito kulang sila eh.
Ah, wala silang civil engineer, oh.
Oo, kasi kapag ka nag-imbestiga na, hindi nila ngayon maintindihan kung ano yung mga sinasabi.
Expert nga naman, oh. Oho. Hindi, di ba sinama nila dati si Mayor Benjie Magalong? Isa, isa ngayon, yung ano, kapalit si Mayor Magalong. Ano pangalan nun?
Azurin.
Sa Azurin.
Oo.
Oh.
Ay, pulis yun eh. Engineer ba yun?
Alam ko meron ano, civil engineering yung mga yan eh.
Eto, licensed civil engineer.
Ah, yung license talaga.
Isang licensed architect.
Okay.
Isang miyembro ng akademi, akademya na may malalim na kaalaman sa batas.
Academian. Oho. Oh.
Isang kinatawan ng kilalang N G O.
Oho.
At isang eksperto sa disaster risk management.
Ayun.
Ito pa ang hinihingi.
Kasi ngayon tatlo lang sila eh, no?
Mm.
Oho.
Kapangyarihang magpataw ng pansamantalang hakbang para sa pagpapanatili ng mga ari-arian. Ano ibig sabihin nito?
Okay.
Parang i...
Pagpapanatili, baka pag-freeze ang ibig sabihin, hindi kaya?
Oo nga.
May kapangyarihan silang i-freeze yung mga assets.
Oo, kasi... Mm, mm, tulad ng pagbawi o pagkumpiska ng asset na naipon ng taong sangkot sa isyu ng flood control.
Oh. Ayun, oho. So kapag may nakita silang gano'n, pwede nilang bawiin.
Kunin.
Sa estado, mapupunta. Oh.
Oo. Ganap na access sa impormasyon mula sa mga ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan, mga G O C C tulad ng A M L A C, B I R, Bureau of Customs, S E C, L R A at L T O. Parang napakalami ng kapangyarihan maglabas ng closure order o bawian ng rehistrasyon ng mga establishmentong mapapatunayang sangkot sa irregular na proyekto.
Aba, oh. Oho. Nako.
Kapangyarihang direktang magrekomenda sa Philippine Regulatory Commission na kanselihin agad ang lisensya ng mga profesional <clears throat> na nasa sangkot sa illegal project at iba pang infrastructure.
Oh. Ah. Oho.
At paglalagay ng transitory clause upang maisalin ang kasalukuyang I C I sa bagong tatawaging Independent Commission Against Infrastructure Corruption.
Pa. Eh parang bagong ano na yan.
Bagong tatag.
Bagong tatag na yan. Kasi ang alam ko, yung I C I, eh pansamantala lamang, binuo lamang yan.
Oo. Mm-mm.
Di ganun, di ba?
Eto, magiging parang...
Eh di parang mas makapangyarihan pa sa ombudsman yan, sa Sandiganbayan, no? So pagka nagkataon.
Mm. Yun nga.
Di ba? Mas makapangyarihan pa yan sa Court of Tax Appeals pagka nagkataon.
Kasi may, may pwede niya kumpiskahin. Eh, no? Mm-mm.
Oo, lahat. Di ba?
Mm-mm. Ewan ko kung ano mangyayari dito. Pero, para sigurong ano, uh,
Well,
Ano kaya?
Oo nga, no? Nakakatakot nga yan, nakakapangamba nga, no?
Parang,
Sobrang, uh, baka naman sumobra naman ang kapangyarihan may pagkaloob sa kanila.
so, sumobra. Eh.
Kung, bagay, aaralin pa naman yan siguro, Nelson.
Mm. Oh, kasi bill pa naman ito.
Ay, oh, kahilingan lamang ata nila, eh, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, nasa sa Pangulo pa rin, o siyempre sa kanyang legal team, kung mapagbibigyan nga ba ang kahilingan na yan.
Mm-mm. At saka ipapasa pa ng ano to, ng, kasi gagawing batas eh.
Oh.
Mm-mm.
Ah, ano ko eh, mala ano pa yan?
Mm-mm.
Sa tingin ko, eh, baka suntok pa sa buwan yan, Nelson.
Ah, malayo-layo pa, no?
Oo, oo, oo.
Oo, oo, oo.
Yan. Eh sa tingin ko, makampante na lang muna sila sa kapangyarihan binigay sa kanila sa kasalukuyan.
Mm-hmm.
O, kung meron man kailangan-kailangan, yung subpoena power, siguro, ako doon sa part na yan, baka po pwede.
Mm-mm.
Yun lang siguro muna. Ano ha? Kung talagang wala yun doon sa doon sa executive order na lumilikha sa I C I.
Mm-hmm. Mm-mm.
Di ba? Ayun. At saka kung yung expert, so yun, tama yun ha? Architect, civil engineer, saka sino pa? Yung may karanasan sa Court of Tax Appeals.
Mm-hmm.
Kasi yung kanilang kasama, dating sa ano eh, no? Yung babae, auditing naman yung kanya.
Ah, sa auditing yun. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oho. Tama. Oh. So paano ngayon ito?
Ang problema dyan, ede, ang dami nilang hinihintay na kapangyarihan, parang hindi sila makausad, no? Na parang hinihintay nila ito.
Ah, wala. Matitengay ako. Kung hihintay na nilang hihintay yan.
Oo.
Ako, eh, hindi ba sa Friday? Hindi, Friday ba ay uh, magre-resume na ng investigation nila o ang D O J mag-i-investigate? Di ba meron ng tuloy ang invest...
Ang, ang, ang unang, ang unang pahayag dyan sa Friday, may D O J, may Senate Blue Ribbon, may I C I.
Oh. Oo. Oo. Oh.
Sabay-sabay eh.
Yes.
Mm. Ang problema yata sa Senado, ang sabi ni sa press con eh, narinig ko na baka itigil na rin sa Blue Ribbon at mag, mag, uh, pumunta na ng ibang topic eh.
Oo.
Oo, bak- parang huli na yung gagawin yata sa Friday eh.
Ah. Ah, ganon.
Oo.
Eh, yung Blue Ribbon, hindi sinasabi ng Blue Ribbon eh. Baka maging last na raw yun.
Mm-mm.
Pagkatapos ng hearing sa Friday, ay maggagawa sila ng rekomendasyon.
Kaya nga,
Kasi magsisimula na rin daw ang, uh, pag doon, yung investigation nga ng... Kasi daw baka maano eh, baka daw, ma, ma, oh, baka daw ma, oh, masapawan daw nila yung ano na yun, magkaroon ng...
no ombudsman ng D O J, preliminary investigation ng D O J. Eh, ang problema dyan, di ba?
Oh.
Eto nga eh. Ilang kontratista, ilang construction company na ang natanong ninyo, di ba? Parang, <laughs> parang yung tatlo lang eh.
Oh.
Si Bulacan lang, yung dalawa, Sunwest, tsaka si Discaya lang eh.
Nako.
Si uh, uh, Sims pala. Si Sunwest hindi naman natanong eh. Di ba?
Ah, uh, baka naman sa I C I, nat, hindi lang natin kasi alam, baka naman may, may, may naipatawag na silang ibang kontraktor.
Hindi, ang sinasabi natin, Senate Blue Ribbon Committee, di ba?
Ah, yun sa Senate Blue Ribbon Committee, oh.
Oo. Asan yung mga congressman na sinasabi?
Oh. Ipatatawag daw sa ano, Friday, yung labing, ano, pero imbitahan lang.
Oo. Mukhang wala, mukhang wala namang a-attend eh.
Imbitahan. Ah, ganon.
Mm.
Hindi, naglabas na ba ng uh, subpoena, ng imbitasyon? Kasi sabi ni Sekretary Senador Ping Lacson kahapon, kung may babalik siya, batay sa atin na pag-usapan, ay saka lamang niya ipapalabas yung imbitasyon.
Eh, imbitasyon yan eh.
Oh.
Pwede namang hindi <laughs> puntahan.
Oh, well, tama ka. Hindi mo naman pwedeng ano yan.
Lalo na maisip mo, uy, last ano na pala ito. Eh, hindi na, magdadahilan na lang ako.
Oo.
Sabi ko, may lagnat ako, may sakit ako, may ganito ako, di ba?
Oo. Ah, pwede. Oo. Eh, hindi mo na rin mapipigil, mapipilit yung mga yan.
Oo.
Kasi nga, meron tayo tinatawag na interparliamentary courtesy. Yun naman kay Toby Tiangco, iba naman usapin yun kasi talaga naman, yung willing naman yung kanya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Inimbitahan pa siya ni Senador Marcoleta, pero yun, willing na pumunta talaga sa Senate nung time na yun.
Mm-mm.
Di ba?
Kaya pagka nagkataon dyan, sa Friday, ang lumitaw ay si Guteza, binawi niya lahat, end of the story.
Oh.
Di ba? Magandang ending ng pelikula. Walang may kasalanan.
Hindi. Paano kung magturo ng iba?
<laughs> Hindi natin alam. Abangan natin yung huling episode.
Di ba? Ako sabihin niya, hindi ho, yung uh, statement ko pa lang, tinuruan po ako dyan eh.
Ayun.
Oh, tinuruan po ako.
<laughs> Ayun.
Sino tinuro yan?
Ayun nga.
Oh. Ay, hindi, nung nakaraan kasi tinanong si Senador Ping, uh, ipatatawag niyo rin po ba si dating Congressman Mike Defensor?
Oo. Mm.
Ay, hindi na.
Ah.
May iba pa usapan kung sino-sino na pinatatawag natin, na iba-iba ang ano eh.
Ah, ah.
Di ba?
Wala, walang may kasalanan dyan.
E pa,
Yan nalilitaw.
ano ang magiging epekto kung halimbawang bumaliktad nga? Eh baka magka-leptospirosis sila dyan.
Mm-hmm. Ako po, wag naman sana.
So yun po mga kababayan, napanood po natin yung uh, video mula po sa programang Sa Ganang Mamamayan at uh, eto nga, eh kung ganun ang mangyayari, katulad ng sinasabi ni Senador uh, Imee Marcos mga kababayan, eh malaking uh, ano po ito, malaking uh, ginhawa, malaking katuwaan nitong mga magnanakaw sa kaban ng bayan mga kababayan. Eh tila gusto nila wala na yatang mananagot. Gusto nila talagang uh, ibaon na sa limot ang mga nangyaring nakawan dyan sa flood control projects na yan mga kababayan. Eh kaya nga po magsasagawa ang mga kababayan po natin ng rally mula sixteen, seventeen, eighteen Para dyan sa transparency. Yan ang dahilan kung bakit magsasagawa ang mga Pilipino ng rally na yan, mga kababayan. Isang malaking rally po ito. At iniimbitahan po namin ang lahat na sumama dahil dyan sa mga ganyang nangyayari. Katulad nito, napapabalita na, na babaliktad na itong si Guteza. Eh pero hindi natin pinangungunahan yan, mga kababayan. Eh pero kung ganyan man talaga ang mangyayari, wala na. Wala nang patutunguhan po, mga kababayan. Ang tanging magagawa po natin, magsama-sama at isigaw natin sa mga kinauukulan ang nararamdaman ng bawat isa sa atin tungkol po dito sa mga maanomalya, mga katiwaliang nangyayari sa ating bansa, magkaroon ng transparency, katarungan at uh, kapayapaan sa ating bansa para din po sa atin yan, mga kababayan. Eh bueno, katulad nga ng sinabi ni Ate Amy, eh abangan natin ang susunod na kabanata, mga kababayan. Eh bueno, yun lang ang aming maipaglilingkod po sa inyo sa araw na ito, mga kababayan. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang araw.